Provincial Government ng Nueva Ecija magpapahiram ng building o pasilidad bilang imbakan ng relief goods ng D S W D sa paghahanda sa kalamidad. Magpapahiram ang pamahalaang panlalawigan ng Nueva Ecija ng building sa Department of Social Welfare and Development o D S W D upang pag-imbakan ng re- mga relief uh, goods sa lalawigan bilang paghahanda sa kalamidad. Isang Memorandum of Agreement o M O A ang pinagtibay sa fifth regular session ng Sangguniang Panlalawigan ngayong taon kung saan lumagda ang uh, D S W D uh, at ang L G U sa pre-positioning ng relief boxes sa pasilidad na ipapahiram ng provin- uh, provincial government. Alinsunod ito sa Buong Bansa Handa na programa at inisyatibo ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior Ang Convention Center sa Palayan City ang ipagagamit na pasilidad sa ahensya bilang imbakan. Ayon kay uh, Vice Governor Anthony Umali, bagamat handa ang Provincial Social and Welfare Development Office o P S W D O sa panahon na may kalamidad, malaking bagay na sa lalawigan mismo ay magkakaroon ng imbakan ang pambansang ahensya. Mas magiging mabilis ang access sa relief o tulong at madaling madadala sa mga komunidad na masasalanta ng anumang kalamidad, lalo na sa panahon na hindi ito inaasahan. Nakapaloob sa kasunduan ang pagsisiguro na babantayan din ang expiry date ng mga relief goods at uh, kung sakaling hindi magamit ay ire-request na lamang sa ahensya na ipamahagi ito sa mga mahihirap.
Ayun. Ah, saan ba, saan yan?
Hmm.
Saan, sa Old Capitol o sa bagong Kapitolyo? Yung kanilang M- ah, convention sa Palayan.
Convention Center nga. <laughs> Sa Palayan City, oo.
Hmm.
Doon. Pinakita yun eh, yung building, yung para siyang yun, relief goods, yung normally relief boxes.
Ano ba? Bigas, oo, ano ba mailalagay doon? Bigas? Hmm.
Pwede rin na bigas.
Na galing sa national?
Mm-mm. Mukhang yung national at saka region, Region three.
Ay, isa lang yon. Okay. Sa pakinggan, si- anong papakinggan natin?
Mm-mm. Ay, oo, meron palang ano, meron palang uh, dun sa Usapang Malasakit sa Lipunan kahapon, uh, ipinakita yung uh, statement ni Governor uh, Oyie Umali.
Sige.
D S W D po ay magpe-preposition po ng relief goods.
Okay.
At ito nga po, napag, napag uh, uh, kasunduan namin ng D S W D. Kaya salamat sa inyo, Vice Governor, for uh, supporting ito pong aking uh, pakipagkasundo sa D S W D that the, the goods na ang hawak ng uh, D S W D ay ma-preposition sa Nueva Ecija so that when, wag naman sana, ay, ay, ay calamity ay dumalaw, mabilis po ang, uh, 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 ang pagtulong sa ating mamamayan. Alam mo, pag pinababasa ko si Vice Governor Doc Anthony, naging Vice Mayor yan ng Cabanatuan eh. Alam mo, sana maging mayor ng ano yan, Ng Alikabok City. <laughs> So, yung pong D S W D, nagpu-, nagpunta po sa akin at nagpi-preposition po sila ng mga relief goods. Sabi ko, sige, tulungan namin kayo. Preposition, ibig sabihin, papadala na rito kasi they, nagkakaproblema rin sila sa stocking sa region. So, papadala na sa Nueva Ecija, meron kaming nagkasunduan, meron lugar kaming, uh, pahiram sa kanila. Pahiram ba? May bayad sila, may bayad sila, no? No, whatever it is, kung ano man po yung synergy, importante sa akin doon, yung kanilang, uh, relief goods nandito na. So pagka po nagkaroon ng calamity, it's very easy for them to, uh, bring it to the community.
Is called Buong Bansa Handa. It is the initiative of the D S W D uh, to uh, it is an innovative disaster preparedness program that would uh, stockpile uh, relief goods to designated places in the event that a calamity may occur, uh, to guarantee that the relief goods shall be uh, served on time uh, without any delay.
Nagsasalita pa si ano.
Thank you.
Malaking ah, tulong ito na mismo na yung D S W D ang magsa, nagkakaloob o mag-iimbak ng mga relief goods. Kaya kapag may mga emergency na hindi natin inaasahan o mga disaster, whatever disaster ang ma- ma-encounter ng ating lalawigan, so meron tayo makukuha na na, no? So with this agreement, uh, pinadali ng uh, sa ating uh, provincial government na yung ating agarang tulong sa ating mga kalalawigan. Palagian naman po ang P S W D O ay uh, may nakaredy tayo mga relief na, na naka-store din sa atin. Pero iba kasi yung uh, source out eh, from coming from the national,
Okay na yan.
Okay.
tayo mag
Mm-mm. So maganda yan para hindi na mahaba ang ano, ang,
Pagre-request.
ang, uh, <laughs> pag mabilis lang mag-experiment.
Andyan na. Ah. Ah, meron kaya, meron, meron kaya ano, ma, may, may ano kaya sila, may response na sila sa El Niño dito? Para sa mga immediate uh, na pangailangan.
Sa ano yata?
Kasi yan ang kalamidad natin ngayon eh.
Sa, meron akong nakita na meeting.
Meeting, <laughs> meeting saan?
<laughs> Meeting ng P D R R M O at saka, I don't know the other party eh. Nakita ko post ng Provincial uh, Disaster Risk uh, Reduction and Management Office.
Mga P D R R M O.
Oo.
Mm.
Um, wala namang binanggit doon kung ano yung pinag-meetingan. Pictures lang na nagmi-meeting sila. Pero hopefully, ano nga, ano, hindi lang yung, hindi lang meeting <laughs> at meron din talagang mga actions. Kasi, um, wala, Uh, sa Manila, di ba, yung uh, L M W S S, uh, laging nakaantabay dahil sa pagbaba ng Angat Dam, ano, may assurance. Kanina lang na ba, na ano eh, narinig ko na ina-assure na may sapat na uh, tubig at normal nga lang daw talaga na mag, may pagbaba yung level ng Angat Dam, yung supply ng tubig sa uh, Metro Manila or N C R.
Tubig.
Dito tatanungin nga natin yung ano, ano nga ang tubig natin dito? <laughs> Ano na ang pangalan ng tubig natin dito? Pamana.
Pantama, ah, pamana.
<laughs> Kung meron, kung walang pro- magkakaroon ng problema sa uh, supply ng tubig natin. Pantabangan din ba ang nagsusupply ng tubig natin na uh, potable?
Hindi, water, underwater.
Under <laughs> Underground.
Under, underground.
Underground. <laughs> Oh yeah. Saan ba yun?
Underground water.
Nakita ko tapos na yung pumping station dito na bago ah.
Ah, underground water yan.
Uh, which is good.
Ah, underwater din. Ah. Oh, pinaigsi.
One out of six ba yun?
Alin ba?
Yung pumping station dito sa Bunol area.
Ay, hindi ko alam yan.
Merong bago eh. Oh, merong bago dyan.
Mm.
Along the highway lang yung ano. Ah, uh, along the highway lang yung pumping station. Uh, so far, okay naman yung tubig. May nakakaranas. Mer- meron pa rin mga nagsisend sa atin na nakakaranas ng kawalan ng tubig sa mga bahay-bahay nila.
Hindi, ang naranasan ngayon yung ano eh, yung kahirapan eh, gutom.
Sa sakahan. <laughs> Oo.
Kaya, yung relief, oo.
Hindi na pinapansin yung tubig.
Yung, oo, kasi talagang din mo sa palengke, gawat na gawat. Pagka ganyan, nakakaranas na ng um, matinding ah, ah, taggutom, no? Lalo na yung mga mahirap na ah, pamilya.
Mm-mm.
Sana yun yung isang makita na hindi lang sa panahon na may malaking kalamidad ba.
Oo. Uy, meron yun sa... Mm.
Yung talagang, ah, kasi wala naman ng ah, other sources, di ba?
Yes. Mm-mm. Ng income. Mm.
Yung, ta- lalo na, oh, ang dami naman palang ano, food packs.
Meron akong nakitang balita doon sa Bulacan. Oo. Meron, oo. Oo, no? Hanggat kung walang, kung merong buffer, ipamahagi na lang muna.
Oo ba? Baka mamaya susunod naman yung, ha, yan na yung ibenta ng N F A.
Di ba?
<laughs>
<laughs>
Di ba?
Ginawa sari-sari store.
Ibigay, ibigay na lang sa tao.
Oo.
Mm.
Oo, lalo na kung merong mga nag-e-expire. Wala naman tayong malakihang, uh, ano eh, malakihang
Noon kasi, ah, nung na naalala ko lang, no, kasi malaking bagay yun eh talaga eh.
mm
Nung panahon ng, ah, ng tag, ah, pagka ganito ay yung tapos na yung malapit ng ah, umani, lalo na kung malapit ang umani, wala naman kasing ibang source of income yung mga farm workers. Kaya nagkakaroon sila ng ah, matinding ah, ah, ga- o gawat, kagutuman, wala nang tanim.
Tagutom. Gawat. Mm. Mm.
Eh, hindi naman sila po pwedeng gumapas, di ba? Yun yung isang idinaing nun sa D S W D sa national eh. Kaya nabigyan sila ng ah, mga food packs, oo.
Es, ay, oo.
Ah, apat na, napagkasya nila yun sa loob ng isang buwan, yung food packs na naipro.
Isang box, ay apat na box.
Oo, apat na box kada ano. Kasi isang box, in, uh, halos umaabot ng ah, isang linggo kasi ilang kilo ng bigas yun, kundi anim yata yun eh.
Isang linggo. Mm. Mm.
Anim na kilo ng bigas, tapos yung may mga goods pang iba.
Mm.
So, yan sana yung isang makita ah, na wala na, wa- wala mang natural disaster na nangyayari, pero may ah, ah,
<clears throat> Meron pa rin epekto yung kawalan ng, oo.
yung kagutuman ngayon dahil wala namang hanap buhay na ano.
Kawalan ng hanap buhay.
Oo. Sana makita.
Mm.
Kasi nakita ko yung relief eh. <laughs> Sige, okay.
Oo.